Kung gusto mo na mukhang laging sosyal ang itsura ng niluluto mo, ito yung para sa'yo. Bili muna tayo ng mga gulay na hihiwa-hiwain natin ng iba't ibang shape. Eto nga yung vegetable drainer. Ang cute to, may handle pa. Double purpose na rin to ah. Vegetable cutter na rin siya at pwede din yung mga prutas. Sa 179 mo, hindi ka lang mapapadali sa pagluluto, kung hindi mapapaganda pa yung niluluto mo dahil meron ka ng anim na iba't ibang pangkat ng mga panggulay o prutas. Meron din niyang kasamang pang skin peeler na napakatalim. Ang ganda ng cut ng carrots. Maganda yun pang topping sa salad. So magpalit naman tayo ng blade. So itry naman natin itong pipino. Circle cut naman siya. Bale, smooth lang yung paghagod ko dito. Malambot kasi yung pipino. Kapag ka matigas kasi yung gulay, nakakangalay siya sa braso. Kapag ka huhugasan mo naman siya, iro-rotate mo lang. Madidrain na yan. O, di ba ang galing? Less hugasan ka na. Hindi mo na kailangang isalin pa sa ibang lagayan. I-try naman natin itong labanos. Eto matigas na ha. Ingat lang po sa pagpalit-palit ng blade. Matalas po yan. May hawakan po doon sa may gitna niya para madali niyo pong matanggal at maikabit din. Nangalay yung braso ko sa pagkudkod. Ang tigas ng labanos eh. Pero ang ganda ng cut niya ha. Pero kung mano-mano mong ika-cut yan, hindi ganyan kaganda ang resulta niya at aabutin ka parang siyam-siyam. Dalawa yung klase ng shaded blade. Yung isa parang pinong-pino yung pagka-cut niya. Hinahalo yun sa paggagawa ka ng Shanghai. Ito naman, hindi ko alam kung anong tawag dito. Para lang siyang handle na may patusok. Ang ginawa ko, ito nga yung potato, tinusok ko lang dyan para mahawakan ko siya at madali ko siyang maikudkod. At mas madali nga siyang ikuskos. At ayan na nga ang patatas na pino ang pagkahiwa. Nagmukhang cheese na pwede mo na rin itopping sa pizza. <laughs> Charis lang. Di ba ang daming purpose? Napaka-useful nito, lalo na sa ating mga nanay na mahilig magluto. Kaya ayan guys, after nyong gamitin, huwag nyong kalimutan syempre hugasan at i-dry ng maigi para hindi agad siya kalawangin yung mga blade niya. Syempre, kailangan natin ingatan ang gamit natin para magtagal.